Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain. Pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo. Marahil mayroon kayong karanasan nung bata pa kayo, hindi kayo naisasama sa mga usapin sa loob ng pamilya. Ako po ay bunso sa 6 na magkakapatid at ang sinundan ko po ay 10 taon ng aming pagitan. Kaya kung ang pag-uusapan po natin ay yung karanasan na hindi nakakasali sa mga usapan sa bahay, marami po ako noon. Maraming beses na mag-uusap ang aking mga magulang kasama ang aking mga kapatid, lagi akong inihiwalay. Pinaakyat ng kwarto o kaya pinalalabas muna sandali ng bahay. Saka sila mag-uusap. Hindi ko po maunawaan nung pangapanahon na iyon, pero nung nagtagal ay unti-unti kong naunawaan. Dahil sabi nga, hindi pa kaya ng aking murang isip-isip ang mga usapin sa bahay nung mga panahon na iyon. Marami tayong mga bagay na tanong. Sabi nga sa Ebanghelyo, marami pa akong sasabihin ngunit hindi nyo kayang unawain. May mga usapin, pangyayari sa buhay natin na hirap na hirapan tayong unawain. Hindi natin maunawaan kung bakit nangyari sa atin, kung bakit sa dami-dami tayo pa, kung bakit tayo naman ay mabait, wala tayong inaargabyado, bakit tayo pa ang nalalamangan. Yung mga hindi nating maunawaan kung bakit dito tayo isinilang, sa pamilyang ito, bakit siya ang naging magulang mo pa, o kaya bakit hindi nagkakaroon ng magandang resulta ang lahat ng mga pagsusumikap mo, bakit sa lahat ng ginawa mong sakripisyo ay parang napakadamot ng kapalaran sa iyo. Marami tayong hindi maunawaan. Hindi natin kayang ipaliwanag. Ang sabi po sa pag-aaral, ang tao raw po isinilang na talaga namang puro tanong. Habang lumalaki ang tao, laging may tanong tayo na bakit at paano.
Likas daw po iyon sa tao. Pag isinilang ang tao at nagsimula siyang magkaisip at siya ay munti-unting tumatanda, hindi daw nawawala. Normal daw yung tanong na bakit at paano. Kahit po tayo ay mga adults na, tanong ay mga matatanda na o may edad na, meron pa rin daw tayong mga tanong. Sa panahon ngayon, may tinatawag na information overload. Ibig sabihin, napakadami pong available na karunungan at kaalaman na kayang-kaya po nating puntahan. No? Information overload. Pero sa isang pag-aaral, sa Google search na tinatawag sa internet, maniniwala po kayo sa isang araw, ang nagse-search sa Google ay mahigit 3 bilyon per day. Ipinapakita talaga na talagang ang tao ay maraming tanong pa rin, hindi maipaliwanag, hindi maunawaan, naghahanap ng kaliwanagan. Pero kung titingnan po natin ang Ebanghelyo, una sa lahat, ang may tatlong bagay tayong gustong bigyan ng pansin sa gitna ng katotohanan na ito na marami tayong mga tanong. Una, hindi natin maunawaan dahil nasa proseso tayo ng pagtanda. Ibig sabihin, sabihin na po natin na ang karunungan or wisdom, nakukuha po iyan sa mga taon, sa bilang na taon na ating lalampasan. Kaya nga ba, di ba sabi natin, ang karunungan ng matatanda at minsan ay kamangmangan ng mga bata. Ibig sabihin po, we have to be patient. May mga bagay po tayo na talagang over time saka lang natin mauunawaan. Dumadaan talaga tayo sa normal at natural na proseso mula sa murang pagkaalaman papunta sa karunungan, at ito ay dadaan sa taon ng buhay. Let us be patient. Maghintay tayo. Let the natural flow happen. Nangyayari po iyan. Normal iyan. Hintay ka lang ng ilang taon, huwag kang mag-alala, mauunawaan mo din yan. Be patient. Okay? Number two, kailangan nating makilala talaga ng higit pa ang Diyos. Ang pagkilala sa Diyos ay pagkilala sa ating sarili. Ang kaalaman sa Diyos ay kaalaman sa buhay ng tao at sa mundo. Yun po ang katotohanan. Kung kaya tayo inaanyayahan na patuloy na kilalanin ang Diyos. Patuloy po nating palalimin ang ating pagtanggap sa Kanya, Patuloy po natin na payabungin ang karunungan natin tungkol sa ating pananampalataya. At alam po ninyo, marami sa atin na magpapatunay na kundi man lahat, na nung nakilala natin ang Panginoon, nung ating napagtanto ang ating pananampalataya, marami tayong naipaliwanag na katanungan noong una. Naging maliwanag ang ating isip, naging payapa tayo sa mga katanungan natin dahil nakilala natin ang Panginoon, narinig natin ang kanyang mga salita, ang kanyang mga pangaral. Kung kaya't yun yung pangalawang paraan para harapin ang walang puknat na katanungan ng tao. Kilalanin natin ang ating Diyos. Patuloy po nating palalimin ang pagkilala sa Kanya. Una, maghintay, dadaan tayo sa proseso. Pangalawa, kilalanin ang Diyos ng patuloy pa. Ikatlo, kailangan po nating manatili sa simbahan. Kailangan po nating manatili sa katuruan ng simbahan. Ano sabi sa Ebanghelyo? Ang sabi sa Ebanghelyo, pagdating ng Espiritu ng katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo. Ang tanong, saan ba kumikilos ang Espiritu ng katotohanan? Saan ba kumikilos ang Espiritu ng Diyos? Hindi ba't ito ay kumikilos sa simbahan? Hindi ba't ang Espiritu ang siyang nagbigay buhay sa simbahan? Hindi ba't ang simbahan ang pinagkatiwalaan ng Diyos, ng kanyang Espiritu at ng karunungan niya? Kung kaya't marami sa atin po ang nakasusumpong ng kasagutan dahil sa mga katuruan ng simbahan, church teachings, catechism. Maikwento ko lamang po, years ago when I was a lot younger, ako po ay naglilingkod na sa simbahan. Ako po ay matagal nang naglilingkod, bata pa ako. Dumating yung balita na magkakaroon ng 3 days of darkness. Siguro yung iba sa inyo, alam niyo yon. Yung ang mangyayari daw, 3 araw na hindi sisikat ang araw. Na ang mga puwersa ng demonyo, kukunin tayo, ang sabi ng ganoon. Ang mga demonyo raw mag-iikot sa mundo, kukunin niya ang mga tao, papatayin. Ano ang pwedeng gawin? Ano ang solusyon? Pumunta ka raw sa bahay mo.
At pagkatapos, magtirik ka ng kandilang nabasbasan. At pagkatapos, takpan mo lahat ng butas ng bahay mo. Maniwala kayo sa hindi, ako'y taga-simbahan na noon, ako'y naglilingkod pa. Yun nga ang ginawa ko. Bumili kami ng napakaraming kandila. At nung Kandelarya, nung taon na iyon, kapistahan ng Kandelarya, punong-puno yung harapan ng simbahan, nung altar, nung mga kandilang patong-patong na parang bundok. Katunayan na maraming mananiwala dun sa 3 days of darkness. Kaya minsan isang misa doon sa Pasig, simbahan ng Pasig, nagsalita na yung pare. Ang sabi ng pare, wag po kayong maniniwala sa pagdating sa sinasabing pagdating ng Diyos na magkakaroon daw ng 3 araw na nakadiliman. Huwag kayong maniniwala, hindi po totoo yon. Akong nakikinig, ang sabi ko, sino may sabi na marami na akong nabasa na patunay na mangyayari ito. So hindi ako nakinig. No? Dumating yung takdang araw na sinasabing hindi daw sisikat ang araw. Hulaan niyo kung ano nangyari. Maagang maaga pa, mas mainit pa sa ulo ko yung init ng araw. Napakainit. At pagkatapos ng 3 araw na yun na sinasabing magdilim daw at hindi sisikat ang araw, na ang nangyari ay napakainit at napakasikat ng araw, saka ako napagtanto, masyado pala akong naging mayabang. Masyado pala akong nanangan sa sarili kong karunungan. Kumot ako ay taga-simbahan na, nanangan ako sa aking sariling karunungan at pangunawa. Inaanyayahan tayo ng Diyos na patuloy na tanggapin ang katuruan ng simbahan. Dahil ang Espiritu ng Diyos na sinasabi dito sa Ebanghelyo, ang Espiritu ng katotohanan ay mangungusap sa atin, magbibigay paliwanag sa ating mga katanungan, magbibigay ng pangunawa sa atin sa pamamagitan ng simbahang itinayo ng Panginoon. Marami tayong katanungan. Hindi mawawala ang mga tanong nating bakit at paano, talagang ganun ang tao. Pero tatlong mungkahi ang sinasabi sa ating araw na ito. Maghintay ka, padaanin mo ang mga taon, darating ang sandali, makukuha mo na at mauunawaan mo. Pangalawa, patuloy mong kilalanin ang Diyos. Pangatlo, patuloy po tayong magtiwala at makinig sa katuruan ng simbahang itinayo ng Panginoong Jesus Nazareno.